Nasaan yung ano nitong planggana mo? Nasaan yung ano ng planggana mo, yung palo-palo? <laughs> Para wag lalabas sa ilog ang puta. <laughs> May gamit pa ron?
Tara na at sumama, tara na at magala, kasama ang maligalig kahit san man magpunta, kahit san ililibot, kayo ay iikot, kahit saang sulok, basta makalimot, mga kaligalig, kasama kayo dito, kulitan at asaran, tawanan at mga biro. Tara at sumama, tara at magala, kasama ang ating maligalig, sumama ka dito. Ano, kamusta kayo? Tara sumamat manood, malilibang pa kayo. Pampatanggal ng pagod, galing sa trabaho, magagandang lugar ipapakita sa video. Mga kaligalig, tara sumama ka.
Yun, ihahatid na yung mga ano. Ihahatid na yung mga marites. At saka yun sa likod, oh, yung mga marites yung nandun sa harapan.
Bye. Grabe naman yung mga, mga marites.
<laughs> Nandito sa harapan. Tignan natin. Ayun, ihahatid na natin sila. Ito, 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 ang huling ano.
Awa.
Ha? Bakit? Bakit to?
Wala daw pong aircon, sabi ni...
So yo, what's up? Welcome back again mga kaligalig. Ihahatid natin itong mga katropa natin doon sa kanilang accommodation. Ito yung mga nakikita nyo sa vlog ko. Nung nakaraan, nag-party kami. Ayan sila. Oh.
Hello, kumusta?
Ayan. Ayan. Ihahatid natin sila ngayon. Punong-puno ng gamit. Dalawang sasakyan tayo. Ayun yung isa sa likod. Oh. Nakita nyo side mirror. Punong-puno. Yung mga babae nandun sa kabilang sasakyan na yan. Ito, dalawang kolokoy lang. Ito, <laughs> tsaka isa sa likod.
Hello.
Ayan. So, tingnan natin, samahan nyo kami dun sa ano, next week magtatrabaho na tong mga to. Ngayon, manguunggoy pa lang sila dun sa mga babae. <laughs>
Tara na at sumama, tara na at magala, kasama ang maligalig kahit san man magpunta, kahit san ililibot, kayo ay iikot, kahit saang sulok, basta makalimot, mga kaligalig, kasama kayo dito, kulitan at asaran, tawanan at mga biro. Tara at sumama, tara at magala, kasama ang ating maligalig, sumama ka dito. Ano, kamusta kayo? Tara sumamat manood, malilibang pa kayo. Pampatanggal ng pagod, galing sa trabaho, magagandang lugar ipapakita sa video. Mga kaligalig, tara sumama ka sa kanyang paggagala. Tara at sumama na, hindi ka maboboring, di ka magsisisi. Pag nakita mo na mga lugar imposible, di ka mapapawaw sa kanyang paggagala. Dami kang makikita, talagang mamamangha. O F W, Na ating kaligalig, pampatanggal stress at mga iniisip, kulitan na tawanan sa kanyang mga video. Lugar na magaganda makikita mo dito, basta sumama ka, manood hanggang dulo. Maligalig ng Europe kasama nyo dito. Tara na at sumama, tara na at magala, kasama ang maligalig kahit san man magpunta, kahit san ililibot, kayo ay iikot, kahit saang sulok, basta makalimot. Mga kaligalig, kasama kayo dito, kulitan at asaran, tawanan at mga biro. Tara at sumama, tara at magala, kasama ang ating maligalig, sumama ka dito. Di lang basta nagagala, tumutulong din sa kapwa at sa ating kababayan. Di ka pababayaan kung kinakailangan.
So ayun, nakarating na tayo mga kaligalig. Dito yung magiging accommodation nila. May sub ka sa ilalim. Eh. Yan, may isang sasakyan nakaparada dun. So ito ang gamit natin, bagong Batmobile natin to. Yan, yan, yan. Magiting na magiting. Yung isang sasakyan nakaparada dun. Eh, tignan nyo, kay bababa na yung gamit. So yung ibang gamit nandito. Taas mo muna para ma-video natin yung mga gamit nyo. Ayun, oh. Ba't may planggana? Maglalaba kayo?
Kay Dayan. Kay Dayan po ito, sir.
Ah, maglalaba siya?
<laughs> Maglalaba. Maglalaba.
Eh, palo-palo, nasaan? <laughs> Huwag mo muna ibaba, binababa na ba nila?
Ewan ko lang po, sir.
Ah, binababa na. Ayun natin. Ayun, oh. Puno, oh, mga kaligalig, oh, puno. Ayan, ayan. Halos parehas lang ng compartment nito eh, tsaka yung isa eh.
Ah, huwag kasi laki lang po.
Ito yung mga magtatrabaho sa Costco na pros. Yung pros yung parang Green Beach. Ay, Greenpeace. Ayan, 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 mga magigiting. Ba't di pa kasi dito nilapit? Ito accommodation nyo, eh, no? Sa taas.
Boss, dito na ba yung permanent?
Ha?
Permanent na ba dito?
Hindi pa. Hindi, pero maganda dito. Baka dito na kayo. Diyan sa taas. O may sub ka sa ilalim, oh, di ba?
Kasab ka, oh.
Ayun, oh, mga batang lamig. <laughs>
Mga Team Hamloy, welcome to Sorry.
Timang hamloy, timang hamloy.
Mga Team Hamloy.
Oh. Maru ayan, oh, ayan, oh, ayan, oh, magiting, oh, talaga naman. Di pa kasi dito nilapit. Ayun, oh. Talaga naman. Mamimiss kayo ng mga fans nyo. <laughs> Ay, dahan-dahan. Ano ba laman ito? Transmission? Puta, <laughs> parang, parang, parang may laman
Sa akin yan.
Sobrang, sobrang bigat.
transmission.
Glenn, meron na naman ito. Ang ilalim.
Ayo. Meron pa ba?
Ito. Marami po yan. Ay!
Wala. Baka doon sa kabila. Doon sa isang sasakyan.
Ayan sa'yo yun.
Doon yun sa, doon sa isang sasakyan yun.
Nasa harap. Marami pa yan. Marami pa yun. Yung sa likod.
Oh, mamimiss kayo ng mga batang hamog. <laughs> Okay na?
Meron pa kumuha na sa kabila.
Wala na, ano? Ay, ano? Ano ba?
Opo.
Bigas. Tsaka ano? Ba't nabukod pa tong bigas na to? May bag pa sa harap. Nasaan yung ano nitong planggana mo?
Ha?
Nasaan yung ano ng planggana mo, yung palo-palo?
Wala nga po, boss.
<laughs> Para wag lalabas sa ilog ang puta. <laughs> May gamit pa ron? Ayun oh. May dala pang hanger. Hinahanap ko yung palo-palo nitong planggana na to eh. Mag <laughs>
Mga maleta.
Ayan, ang dami ng gamit nyo. Sa mga lalaki, konti lang. Sa babae, marami ah.
Mas marami tayo ang gamit ni Kuya Michael, sir.
Ah, marami din ba gamit si Michael?
Eh, dumating ako rito, sabi ko sa'yo, marami akong dala, hindi lang twenty-five kilos. Ayaw maniwala sa akin to.
<laughs> Talaga naman.
Ito, dalawang maleta ko. Dalawang hand carry ko.
Ay, sa'yo ba yung palo-palo?
Tingnan natin ang loob.
Palo-palo. Mamaya pa, wala pa, tinatawagan pa niya. Pero maganda yan, for sure, maganda talaga yan. Yung ano na yun.
Hanggang doon.
Ayun, lilipat lang pala dun. Transfer. Babiyahe pa kasi sila eh. Babiyahe sila sa Muntinlupa. <laughs> Sa loob. <laughs> Ayun oh. Ililipat di pala sila mag-stay ngayon dito. Ito napapanood nyo dati yung na, taga Fish Factory dito ko nilagay yun. Dito namin sila nilagay. Pero sila ililipat pa. Ayan, ayan, sakay kayo, sakay kayo.
Yan.
Oh, bibigyan ko kayo ng ano, yung jacket. Tsaka na yung jacket, oh, hati-hati kayo. Bigyan nyo yung dalawang lalaki, ha. Bigyan nyo yung dalawang lalaki.
Thank you, sir.
Yan yung, yan yung ten K galing kay Cayetano.
Thank you, ma'am. Ang bait ni Sir Maligalig.
<laughs>
Thank you, Sir Maligalig.
Ayun.
The best, the
Ayun, ayun.
Thank you, sir. Thank you po.
best.
Pasok na kayong dalawa.
Salamat.
Thank you, sir.
Ma'am, ingat po. Thank you po.
Ah, sige, sige,
Ah.
Ingat po kayo, ma'am.
sige. Sige, sige.
Thank you, ma'am. Thank you, sir.
Ayun, magkikita-kita tayo.
Sir, sa December.
Okay, sir.
Kayong dalawa, ingatan nyo tong mga to, ha.
December pala yung December.
Ayun, sige. So yung mga kaligalig, naisakay na sila dyan. Ihahatid na sila doon sa kumpanya. Tayo naman dito, sasakay na tayo sa ating bagong Batmobile na ginagamit ngayon. So, sila po yung kauna-unahang mga Pilipino, Pilipina, doon sa pinost kong Frost na company. Yung parang uh, Green Beach. O Greenpeace pala, mga repacking, ganyan, whatever. So sila yung unang pasok doon. At marami pa pong parating kasi marami pong kailangan tong kumpanya na to. Uh, yung dalawa ron, ande, apat galing sa Pilipinas yan, yung apat na yun. Tapos yung, uh, bali yung iba naiwan pa, eh, anim yan, sampu yan. Naiwan pa yung iba doon sa bahay. Si dalawang sasakyan di kakasya. May babalik natin dito. So hanggang sa muli mga kaligalig. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Paalam!